Bagong gising, <laughs> ayan. Bagong gising pa tayo, no? Um, good morning sa lahat ng mga uh, interesadong mga Pilipino na pumunta dito sa uh, Espanya, no? Um, gawin ko na lang tong video na mas natural. Ayan, kwentuhan lang tayo. So, ang pag-usapan natin ngayon, kasi marami na rin ako mga nai-share, no, ng mga videos kung paano ako nakapunta dito sa Spain, ay um, kung paano ako nag-aral ng master sa uh, Instituto Franklin sa Universidad de Alcala. So, ikukwento ko yung experience ko sa program. Um, so yun nga, pwede kayong mag-aral dito ng masters habang uh, nagtuturo kayo ng uh, English sa mga public, uh, private, um, at saka mga konsertado na school. So, ang tinake ko is Master in E S L and Bilingual Education. So, one year siya. Pero technically, parang siyang ano eh, eight or nine months. So, napunta ako sa isang uh, konsertado na school. Ang konsertado is half uh, private at saka half public siya. So, ibig sabihin, nakakakuha sila ng pondo from the government. At the same time, meron silang sariling pondo. Kasi nga konsertado siya. So, mas mahal yung tuition or nagbabayad yung mga magulang ng mga estudyante ng tuition. So, yung schedule ng, ng klase ko sa school, uh, from nine o'clock hanggang five. Ito yung uh, schedule ko dun sa school kung saan ako nagtuturo ng English. Iba pa yung dun sa masters. Sa masters naman, online kasi yung kinuha ko. So, uh, twice a day yung uh, schedule ko. Uh, every Wednesday at saka Friday. Um, from six to eight thirty yon. Kasi five hours in total siya. Pero kung halimbawa naman na yung master mo is uh, presential or pupunta ka mismo dun sa university, uh, five hours yun every Friday. So yun yung sa akin, dalawa, dalawang beses, uh, Miyerkules at saka Biyernes. Um, sa mga subject, ilan ba yung naging subject namin? eight ba or nine? Tapos, kailangan ba ng Spanish sa mga subjects? Well, actually, sa masters na kinuha ko, wala. Wala akong um, Spanish subjects. So, lahat ng subjects ko, English siya. Um, meron yung times na parang mag-explain din sila in uh, Spanish, pero hindi naman siya really one hundred percent, no? Parang pahapyaw lang. So, it's not unnecessary na marunong kang mag-Spanish uh, dun sa aking uh, masters.
Tapos, balik tayo dun sa school. Um, yun nga, nasa concertado school ako dati. Tapos, ah, malapit din lang din naman siya kung saan ako nakatira, no? Kasi very important yun. Gusto ko nga yung nilalakad lang sana siya, pero medyo malalayo actually yung mga schools ng concertado. So, dun sa school, ah, from nine to five kami. Ah, meron lang ibibigay sa sa'yo na parang ah, number of hours, parang mga twenty-three ata or twenty-five lang siya per, ah, per week, parang ganyan. Meron kaming free lunch dun sa school kasi nga mahaba kami. Depende yan sa school, no? Pero sa school ko meron. May free lunch. Yung ibang school meron din silang ano, free um, snack, ganyan. So may free lunch. Yung palang lunch dito, as in talagang yung lunch nila. Meron silang first plate or yung tinatawag nilang primer plato, second plate or yung segundo plato, tsaka yung postre or yung dessert. Tapos, ano pa ba? Um, so yun nga, nagtuturo kami ng English. Ang tinuturo ko dati, yung mga subject is English, uh, natural science, at saka social science, arts, at saka, mm, yun, yun lang ata, yes. Yung iba kasi meron din sa music at saka physical education, pero yung time ko wala, or sa school ko wala. So siguro, um, ginusto lang nilang i-maximize yung time ko para sa mga English subjects. So, nagpa-practice din kami dati ng Cambridge para sa mga sa mga bata. Um, dito pala sa Madrid, buong Madrid, pag grade six at saka fourth year ng E S O, mandatory yung kanilang Cambridge exam. Pero dun sa pinagturuan ko sa concertado, no? Um, kasi ang hinawakan ko dati is grade two, grade three, four, no, wait lang. Grade three, grade four, grade five. So, sa mga grade three, four, and five, um, optional yung mag-take ng Cambridge. So, meron mga nag-take ng Cambridge kasi maganda yung school ko actually. Isa siya sa pinakamagandang uh, schools, hindi lang sa Madrid, pero sa buong Espanya. So, um, may mga bata na nagte-take ng uh, Cambridge kahit mga grade three pa lang sila, grade four or grade five. So, yun. Pina-practice namin sila mostly sa speaking or yung oral exam. So, nilalabas namin sila sa, sa klase, like by group, by two, by three, or by four. Depende uh, sa teacher. And then practice lang. Yung mga materials pala, hindi nyo naman na kailangan mag-research or mag-provide ng materials kasi yung mga teachers na, meron na silang mga materials. So, kailangan lang i-practice sa kanila. Tapos yung mga books nila, meron ding mga Cambridge na resources dun sa, dun sa likod.
Ano pa ba? Um, madali lang actually yung work. Yung first months, like, uh, October, so parang, um, mag-observe muna, October, November. Well, actually, October lang. Tapos, uh, pag medyo parang nagamay mo na siya, bibigyan ka na nila ng chance na, uh, mag-discuss in front. Normally, yung task ko dati is yung spelling. So, meron silang spelling every Monday. Kasi yung klase ko doon sa school is Lunes hanggang Huwebes. Kasi nga alam nila na Biyernes yung mga, um, auxiliary is merong klase sa Universidad de Alcala. So, nag-spelling ako every Monday, one to ten, tapos parang isang sentence siya. Halimbawa, um, Peter goes to the park, yung mga ganon. Or depende yung kasi sa ano nila eh, sa, sa kanilang ano subject. Minsan merong ano social or natural science. And then, um, magkakaroon din kayo ng parang ano, yung parang recording na project nyo sa, sa university, sa Universidad de Alcala. Nasabi ko na ba, yung school is Instituto Franklin Universidad de Alcala. I-follow nyo, meron silang Instagram at saka Facebook. So, yun. Tsaka punta rin kayo sa website nila. So, nasa na nga ba ako? So, yun nga, merong time na, uh, kailangan ko mag-record. Siyempre, may participation yon yung mga estudyante. Yung teacher, yung co-teacher ko ang nag, uh, uh, nag-video, nag-record para sa akin. Mababait naman yung mga teacher. So, ayun. Um, tinanong ko siya anong topic, sabi niya ganito. So, yung topic ko dito is mga machines, yung topic ko. So, ayun, madali lang naman siya. And then minsan, uh, since online ako, meron din mga parang activities sa university. So, parang mga couple of times, pumunta ako ng university para mag-participate doon sa kanilang parang mga seminar, parang ganun, na meron ding, uh, certificate na nakuha at the end. So, yun lang. So, halimbawa, uh, ten sessions yung isang subject. So, like, uh, halimbawa, October, isang subject siya, or October hanggang first or second week siya ng, uh, November, isang subject. Tapos, pagkatapos noon, isang subject ulit. Tapos, ayun, hanggang sa matapos siya, hanggang makarating kayo ng, um, ng June, no? Ang pinakamahirap lang siguro is yung time ng March, March, April, no? Yung kasagsagan ng thesis, kasi sobrang parang daming iniisip. Para sa akin, parang madali lang naman siya. Ang mahirap lang talaga is yung time, how to manage your time. Kasi siyempre, talagang mawawalan ka na ng time for social activities. At saka, alam mo yung to hang out with your friends. Parang gusto mo na lang mag-me time, tapos tapusin na lahat ng mga project. Kasi parang habang ginagawa mo yung thesis, merong pa kayong mga assignments, mga activities, yung mga current subjects nyo. So, ayun. At the same time, pumupunta pa rin sa schools. Yung iba may mga private classes pa, mga nag-tutor pa, may mga kung ano-ano mga ginagawa nila, mga extra, ganun, di ba? So, ayun.
Yun lang sa akin siya. Parang kung hindi naman ako really studious, no? Basta sundin mo lang siguro yung mga deadlines nila, ganun lang siya. Ano pa ba yung mga tips na pwede kong ibigay? Learn to balance, siguro, yung balance lang. Kumbaga, hindi naman puro studies, studies, kasi mababurnout ka talaga, no? Um, labas-labas din pag may time, ayun. Mahilig sila dito sa Spain, lumabas, punta sa mga restaurants, sa mga terasa, mga ganyan. So, yun lang. Kung meron kayong questions about the Teach and Learn program, yun yung pangalan ng program, no? Teach and Learn program sa Spain. So, pwede kayong mag-comment. Tapos, ayun, try nating sagutin siya. Um, ayun lang siguro yung uh, pwede kong um, ibahagi. Meron silang eight na masters. Yung anim doon is presential or you have to go to the university to study sa Alcalá de Henares, Universidad de Alcalá, Instituto Franklin. And then meron silang dalawang masters, isa doon is yung kinuha ko. Yung kinuha ko, E S L and Bilingual Education, at saka yung isa is I C T. So, ayun. Tapos, parang yung third time or fourth time na pumunta ako ng university was during the graduation na. <laughs> Ayun. Tapos, uh, yung diploma pala, magbibigay sila ng diploma, pero you have to pay for that. Para mga two hundred ata or three hundred. Mga two hundred something siya, pero parang malaki ata siya. So, yun. Maganda, sobrang ganda yung experience kasi uh, for me, yung experience is hindi lang naman siya to totally to study here, no? To be legal here in Spain, um, to travel around uh, Europe, ano pa ba? Ayun. So, sobrang dami niyang perks, kumbaga. Uh, benefits siya. Ayun. So, again, kung may question ka, pwede kang mag-comment sa aking, um, sa comment section. At saka, pag hindi ka pa nakasubscribe, um, you can subscribe to my channel. Marami akong kino-cover dito, hindi lang sa travels, din para mga life in Spain na. Nag-start na akong mag-share uh, ng mga, uh, mga things here, just mga random things dito. So, ayun. Maraming salamat and again, don't forget to subscribe. This has been Nathaniel. Salamat, salamat. See you sa aking mga next videos.